So, magandang araw, no? So, yun tayo. Ito yung mga ginagawa. So, ito kita nyo, si Honda wala nang salamin. Ayan, no? So, ito ay nabili, hindi umaandar, no? So, papaandarin natin, program tayo ng susi. Tingnan nyo yung susi. Iba na. Tapos ito, si D-Max. Hindi rin umaandar, papaandarin din ito mga boss. Ito naman si Hilux na Hiace. Ah, yung, yung blower sa likod hindi gumagana. Kaya ayusin natin. Galing tayo doon sa mga kasama natin magagawa, no? Yan. Punta tayo doon sa kabilang shop mga boss. So, uh, hindi tayo nakapag-upload gaano kasi medyo busy tayo dito. Ayaw. Ito yung mga gawa natin. Ito, jack nyo ito mamaya. Tanggalin yung gulong dyan. So, ito, paandarin din ito mga boss. Tuso, no? Okay. Mga boss, so may gagawin tayo dito na Honda Civic, no? Kita nyo ay basag yan. Walang salamin yan mga boss. Oh. Walang salamin yan, oh. Biyak-biyak salamin yan. Tapos tingnan nyo. Tapos yan. So, papaandarin natin. Kung pakita ko sa inyo, ang susi nito ay, ayan. So, ordinary yan. Nakablink yung, ayan, oh, sa I M O. So, ngayon gagawin natin dito, i-scan natin to. Uh, program din ang susi. So, uh, update ko kayo, pabalikan ko kayo mamaya. So, ito mga boss, tapos natin ang program. Ayan, oh. Okay. Turn off daw. Turn on. Okay. So, tingnan natin kung mapapaandar natin. Moment of truth, nawala na yung biblink dyan. Okay. Okay. So, lubat, baterya, pa-charge tayo. Yun, so ito mga boss ang update. Uh, ayan nyo, palit tayo ng fuel pump motor dyan. Tapos yung gasolina, nagpalit rin tayo kasi panis na. So, Ito, tingnan natin ngayon kung aandar na. So yung ano dito, wala na. Yung susi. Ayan, no, mamatay siya kaagad. Naka-program na yan. Tingnan, tingnan natin yung andar. Ay, lubat pa rin. Si, uh, series mo muna. So, lubat pa rin. Paano muna natin? So, tingnan natin mga boss, no. Ayan, grabe. Ang tagal tong natingga, oh. Biyak-biyak na yung salamin. Wala nang salamin, wala nang side mirror. Ayan. So, pero ang usapan namin ito mga boss, paandarin lang. So, kasi may talyer din sila, no. Uh, naka-on na. Baba mo yung sumunod ng malaki. Ayan, yung sumunod dun sa malaki, baba mo. O, ayan. Ayan. Okay. Okay, patay. Ayan, mandar na mga boss. Ayan, oh. Uh, goods na, pull out na ito. Ganito lang to kasi nga usapan namin ay paandarin lang. So napaandar natin. Program tayo dyan ng susi mga boss. So yun lang. Uh, pag may katanungan kayo, pwede tumawag sa number na dyan sa S R D, kaya mag-message sa Facebook page natin. Okay, thank you.